Yan. Kulay itim. Ito, kulay puti naman. Wow. Hello guys, kumusta at welcome na naman sa aking YouTube channel. Okay. Ako nga pala si Boy Tapyas. Yan. At kasalukuyang naglalakad guys, pauwi. Galing ng palengke. So, um, try natin maghanap guys ng uh, gagamba. Tapos kahit isa lang. Tapos kapag may mahuli tayo guys, may, may makita tayo, uh, pakakawalan din natin sa ano, malapit sa bahay. Para sa mga lamok. Yan. So, good luck. So, tingin-tingin lang tayo. Kahit makakita lang, makakita lang tayo ng isa, okay na. Maliit man o malaki. Yan. Wala. Ganda ng daan namin guys, oh. Yan. Yan. Libre sungka. Diba? Pero ano to guys, sabi nila uh, may pondo na pang sementado. Ewan ko lang. Siguro. Yan. Uh, kasi kawawa naman yung mga uh, naglalakad katulad ko. <laughs> Nax. Hindi. Yung mga may sasakyan kasi lubak-lubak nga guys. Yun. La, wala na tayong makukuha. Okay, din tayo. Sana walang ano, walang igat. Yan, tingin tayo dito. Mga ganito sana oh. Sayang walang laman. Tingin tayo. Wala. Ito. Meron isang meron isa guys, ang laki. Napakaliit pala. <laughs> Yan. Yan, napakaliit. Incheck. Okay, tingin tayo sa taas. Ito. Wala. Mukhang wala tayong makuha guys. Ito. Ito may mga sapot guys, oh. May mga chance sana na may gagamba. Tingnan natin. Check natin maigi. Wala. Try natin dito, banda. Pag wala, malas. Pero meron yan. one hundred percent to meron guys. Ito, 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 ito. Wala. Walang laman.
Wala rin. Ito, ito, to. Malakas yung kutob ko dito guys. Malakas yung kutob ko dito guys. Meron. Oh, tibay. Ay, hindi. Iba. Pag ganyan guys, hindi tunay na gagamba yung laman yan. Ito, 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 ito. Okay. Okay guys, positive. You know, meron. Uh. Ito. Yan. Kunin na natin. Pwede na to. <laughs> Deng. Ano? Ay, hindi. Maliit.
Spider.
Spider boy. May nakuha na ko isa. Ito, ito. Ito guys, oh. Ito, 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 ito. Hanapin natin dito guys. Hanapin natin dito. Meron. Tibay yung ano. Tibay. Pag meron to, malaki to guys. Hanapin natin. Okay. Baka meron. Hi guys. Uh, hinahanap ko pa rin dito. Nakita ko yung pinagtaguan niya. Ito, ganda. Yan guys, oh. Ito, ganda. Yan oh. Positive sana yan. Kaya lang hindi ko makita guys. Laki nito. Ah, try ko pa rin hanapin guys. Sana makita natin. Nako. Yung gagamba natin. Tumakas na. Yan. Saan na? Yan. Hanapin natin guys. Hey! <laughs> Yan. Ang laki nito guys. Pag nakita natin to, malaki to. Tsagain ko na lang. Hanapin ko guys. Guys, wala dito talaga. Baka may nakakuha na dito guys. Kasi ito talaga yung pinagtaguan nyo. Pero try pa rin natin balikan yan guys. Sa pag napadaan tayo dito. Hanap tayo ng iba. Whew, sayang.
Yun, bigat ng mga hakbang ko. Parang ayokong umalis doon. Kaso wala guys eh, kailangan. Yan, bumalik din yung gagamba. Yan, wala pang hinog. Mukhang wala na. Wala na. Wala na. At ngayong wala ka na, di alam kung saan magsisimula ang ngayon, bukas, at kailanman nag-iba. Ito guys, meron siya dito. Maliit. Maliit to. Huwag na natin ituloy. Tumalon na ta. Maliit. Okay guys. <clears throat> uh, may naalala pala ako. Bale may nakita akong gagamba nung uh, nagtanim kami dito sa baba. Um, di rin siya kalakihan. Pero tignan natin kung andun pa. Tulas. Si, shout out si. Panag spider si. <laughs> Okay. Uh, dito kami nanguha ng ano guys, yung abaling ng nyog. Uok daw yun eh, uok. Tawag. Okay, uh, shoutout pala kay Sir Emong Candelaria. Okay, pwede nyong bisitahin yung ano niya guys, YouTube channel niya. Okay, uh, mga content niya pang probinsya din. At maganda rin yung mga videos niya guys. Okay, kasama din natin siyang nag-umpisa pa lang sa pag-vlog. Kaya suportahan natin guys. Salamat. Yan. Okay. Hey! <laughs> Hey! Nag-i-English kami dito guys pag may mga asaw. Sabi namin, hey! Yun. Umalis. Ito guys, dito, dito, dito. Saan ko na nakita yon? Dito ata. Patay. Mukhang wala na. Yari. Dito ba yun? Baka nakita na ng manok. Sablay. Hindi ko matandaan eh. Dito ba? Ah, ito, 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 ito. Ito guys, yan o. Yan o. Yan, dalawa na sila guys. Yan, dalawa na sila. Yan yung isa. Ito, mas malaki pala to guys. Yan. So, kukunin na natin at papakawalan doon. Okay, bri-bri. Pero anong? Puti niya guys.
Yun ang puti. Yun. Dalawa na. Okay guys, sa sobrang pag-uulan dito sa amin, ilang araw na, ito. Yan, lumot na yung paligid. Napakadulas. Yan. Ah, kukulay berde. Kita nyo naman kanina guys sa kabila kanina. Yan. Kulay itim. Ito, kulay puti naman. Wow. Ganda ng likod guys. Oh. Okay, parang buntis. Tapos pakakawalan natin sila dito. Okay, sasabit lang natin. <laughs> Sasabit lang natin guys. Oop. Yan, nakasabit na. Diyan na yung isa. Tapos, okay. So may, dito na lang din yung isa guys. Yan, bala na sila kung saan sila lilipat. Medyo masukal din naman dyan sa baba. Yan, kung mangingitlog sila, dyan na, dyan na sila magpapadami para uh, sila yung taga-ubos ng lamok. So hanggang dito na lang guys at maraming salamat sa patuloy na pagsuporta sa ating YouTube channel. Muli, ako si Boy Tapyas at ingat.